Good morning mga kaharabas. Sa episode na to, tulungan natin sila Boy Tubol at sila Tormilos mag ano, magbunot kasi biglaan to na magpatanim kami bukas ng kalahating hektarya. Walang ulan ngayon guys, pautay-utay lang yan. Minumotor lang namin yung bawat pitak-pitak. Tulungan natin sila magbunot ngayon. Bago yon ay magpamerinda daw si Pongloy.
Merienda ba tayo?
Siumay.
Ngali na, sumay.
Mga huli sana kami kaso wala man mahuli.
Kamot ka.
Nangawil na kami guys ng kalahating araw dito sa ilog, wala nahuli kami kaya tulungan na lang namin mag ano.
Wala ka mo tubig.
Hmm.
Sayang araw eh.
Ayan ang ato.
Hindi na namin hindi na namin sinama yung video.
Kaya lang ay. <laughs>
May nahuli si Pongloy, ganito kalaki. <laughs>
Maliliit pa mga isda dito mga karabas, mga ganyan pa lang.
Hmm.
Mga mga ilang buwan pa yan.
Tsaka bumabaw eh.
Oh, maganda pala yung pagsulong.
Kakaagos lang kasi.
Hmm.
Babaw?
Hmm, mababaw na, no?
Rob.
Okay. Anong balita, Pong? Pong, anong balita, Pong? <laughs>
Abang?
Sabi ko, anong balita? Okay lang daw. <laughs> Busog ah.
Hindi ko pa ko ay.
Huh?
Ilang ipe.
Galit na.
Hindi ka na nag-inom pong eh, no?
Wala na?
Hindi na. Hindi na pumagiinom si Pongloy mga karabas. Nang kulang.
Nakailang buti. <laughs> Nakailang buti kayo ng isang gabi ah. Dalawang katro, isang bilaw.
Isang gabi, isang gabi yun. Yung painom si ano.
Sala salamat na agad, Brad, ha?
Sa labas.
Pre. Sige pre, salamat agad pre ha.
Ay, ayaw mo na. Saan?
Lalim na.
Kabilang tag.
Ilan ba to? Ilan na to? Yun, bunot tayo.
Uy!
Gilid sila eh. Oh, ano na sa kalbong bilag?
Gaulan, gaulan na putik ka. Hindi kang putik, gaulan.
Ali, ali, ali.
Bukas mga kaharabas, kalating hektarya mga pataniman lang muna. Nadagdagan pa yung saka ni Tatang na yan eh. May tatlo na yan, pre, na.
So ano yan tayo? two point nine.
two point nine, ay kalati lang muna. Oh, luwang ng punlaan ni Tatang.
Mm.
Ito ba mga? Okay. Tawa ka di boy.
Goods na to, goods.
Parang mas malalaki to, ano?
Mm.
Nauna to.
Sabay-sabay yan.
Kalimutan ko na kung paano itali.
Nalimutan ko na rin yan. Sipot nagturo sa akin dati yan.
Higpitan lang yan, maghigpit lang yan dito eh.
Hmm, natali.
Yan o.
<laughs>
Nga, Kuya Jason, paano na ngayon?
Sibag na magaling ko, no?
Yan ako.
Si Bugs, galing din si Bugs niya.
Tutorial. Ayan.
Pag gano'n ko rin konti, boy, mag kumidi ka rin eh.
O ganyan. Dalawang kasi ipit mo ganyan, no?
Yan.
Yan, okay.
Naglaguluhan na.
Ay, may liguan doon mo yan.
Ah.
Dito na sa kabila. Tulak mo.
Mas ipit. Okay.
Oh, ipit.
Tama man daliri ko.
<laughs>
Yun. Gubang bato na yun. Ikaw si Christian, gubang bato.
Oh.
Saan siya?
Hindi, hindi umuulan ng tubig, umuulan ng putik.
Iwan ba to si Christian?
Oo.
Guys, ganda bunutin. Walang, hindi ganong kasama ang putik.
Walang masyadong putik.
Hindi, hindi. Hindi ba naman inano, hindi ba naman in bitawan tubig?
Ito lang.
Sakto lang daw kay Jimboy. <laughs>
Hindi pagpagi, no?
Tama na ganito kalaki na.
Gawin mo sa ano, mga ano, mga isang yakap para tipid si tatang.
Ang ganyan oh.
<laughs>
Isang big kiss.
Hmm, ibaon lang rin ng mananalok yan. Pag hindi nila mahawakan,
Isang big kiss no.
paka nila yan.
Ayoko din mga yun.
Lalo bata.
Tapak-tapakan lang.
Gusto ko lang po.
Mga kailangan lang, Jimboy. Tatlong daan na.
Mga ano pa lang yan. Mga ano pa lang. Mamaya malaman natin yan.
<laughs>
<laughs> Gano'n.
Ilan, ilan na?
Mamaya malaman natin yan.
Humigit kumulang daw, humigit kumulang.
Sa, sa ngayon, hindi pa natin pwede bilangin yan eh.
<laughs>
Mauna tayo ni Jason eh. Masyado siya mabilis eh.
Paano ang ano dyan, boy? Per ano? Piraso?
Piraso yata yan. Magkano sandaan, boy? Humigit mo.
Sandaan din.
Ah, sandaan din, dito isa?
Oo. <laughs>
Oh, <laughs> nagtaas na?
Ayaw ni Buji.
Tres dalawa. Tres dalawa.
Mahaba ugat. Ha? Ano?
Ano?
Ugat oh.
Ga!
Uy!
Ito ito yung handaan.
Saan?
Pagpag lang ah.
Hmm.
Yung pagpag lang.
Mga ex.
Bilis.
Sili!
Oh, <laughs> pwede si Bong Loy oh.
<laughs> Baklas lahat ah. <laughs> Baklas lahat mo.
Mga expert pong oh.
Hmm.
<laughs>
Sabay hagis ah. <laughs> Sabay hagis agad.
Anis. Oh, tagal oh. Kabagal.
Bagal na po.
Ganyan lang hanggang takbo eh.
Ha?
Ano nangyari sa likod mo?
Ay, talikod nga po.
Jimboy, pambato?
Yan, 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 likod mo.
Oh?
Ano mo? Apo, hindi ay. Ba't ganun?
Sabi ni Tatang, wag na lang kayo tumulong kung ganyan ang gagawin nyo. <laughs>
Para kayong mga bata.
Ayun. Wala mong putol, oh.
Tapos, tapos na yung G M A yung ano mo?
No.
Garahe mo.
Nang Ferrari?
Garahe mo. Oo.
Mustang. Na, nang Mustang?
Tapos na yun mamaya. Gubong na yun mamaya.
Ayos yun eh. Mga wala kayo dyan ng palapa ng nyog, oh.
May, may, may bubong kung andyan na ang mga bubong. <laughs>
Mga wala kayo dyan, boy, ng ano, boy, mga palapa ng nyog, boy, ah.
Marami yata sobrang pawid eh.
Sanib-sanib mo lang ah.
Nyog! Ay, nang palapa nyog.
Tapos lang na.
Pong.
Wala ng ano,
Pong, tali niya, Pong.
Parang ugat. Oh. Ganun nyo. Ikot mo ng ganyan. Yan. Pag ganyan mo.
madamo.
Oh, higit. Oh. Kapit naman yan. Ayan to. May, you
Ba't kayo po si Pong Loy?
Ulit na, ulit, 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 ulit.
know, matalim. Yan na.
Huwag ka dyan, Pong. Madamo na yan.
Palay man to.
Oh. Magkano ang ano, bo? Ang sandaang ano? Punla?
Sandaan din? Isa-isa?
Diba ah?
Isa-isa daw.
Hindi nga.
singkwenta ata yan? singkwenta ba yan?
Hmm.
singkwenta?
Depende lang kay Tatang. <laughs> Nakadepende lang kay Tatang kung magkano siya. <laughs>
O, kung depende kay tatay, ano yan? Piso sampu yan. Yan. Tatay pa, may pabonus pa yan, may painom pa yan. Kursus lang.
May selfie na.
Ha?
Factor na yun.
Hmm.
Yung marunong magbunot pati yun?
Na yun.
Akin dyan pong three hundred. three hundred sa akin dito, guys.
<laughs> Kamot ang ulo si Jimboy. <laughs>
Minus mo yung three hundred dyan po nga.
Ba, bumibilis ka ba yan? Punta lang dati, tinuturo-turuan lang kita na yan ah.
Yung bagong asawa yan dito, walang kaalam-alam yan sa ganyan eh, no?
Tinuturuan ko lang to guys. Oo, kung alam mo na yan. Tinuturo-turuan ko lang yan. Yan to kasi ang buhay magbunot ng tali. Yan.
Sobrang sosyal yan si, ano dati eh, no?
Hindi tumatama sa putik.
Nung ga galing to guys sa, ano eh, sa Manila, Manila boy to eh.
Oo.
No, nakapag-asawa siya ng probinsyana, tapos pinili niyang buhay dito.
Hmm.
Sobrang ano niyan dati, sobrang, ay ano ba yan? Uh, ano ba yan? Yung bunot na yan.
Oo.
Paglabas ng bahay, no? Saan ang tsinelas ko?
Asan yung
Ngayon, oh, tingnan mo Dads, oh.
Ayun, hindi na yun, no?
tsinelas ko ah? Oh, dukot. Unang dukot ng limango na yan, bol, tiruan mo, ganyan eh.
Oo, ano pa marunong yan?
Ay!
Hmm.
Ay, ay, ano ba yan? Ah, pero ngayon, kagaling na.
Ngayon. Ngayon, mas gumagaling ka pa sa akin pa yan, ano?
Hmm.
Basta talaga mahal mo ang isang tao, ano yan?
Iba talaga to.
Pag sipag lang, sipag lang yung kailangan niya.
Ah.
Ayun.
Nag-sacrifice kahit taga Manila. Taga ano, taga Tondo yan eh.
Dati ganyan magbunot yan, Dads, eh, oh.
Taga Tondo.
Yan, ganyan dati magbunot yan. Yan, oh.
Amo, hindi.
Yan. Ganyan.
Tawa rin siya.
<laughs>
Ngayon, ngayon, iba na ngayon.
Iba na ngayon, ganyan, oh.
Ay, ah, ay, ah, ah.
Ayan o, iba pa rin si dati.
Yan.
Ay, yan.
Yan, ganyan
Ayan, dati ganyan
Ngayon, kaya,
yung dati.
dati.
ngayon tamang pubunot ko dati guys, tinuruan na ako niya.
Oh, yeah.
Ayun.
<laughs>
Isang bunot, isang pagpag.
Hmm.
Yan.
Malaki na improvement ah.
Kaya palagi ka dati nababalbal na may are, no?
Oo. Pero ngayon hindi na, tuwan-tuwa.
<laughs>
Ngayon, tuwan-tuwa na may-ari sa akin.
Yeah.
Hmm.
Eh, mabilis na eh, oh.
Hindi ka ba naman nagpasingil?
Hmm.
Mabilis na.
Paano pumunta ka sa atang sa'yo, eh, batares lang yan.
Oh, libre eh.
Oh. Yan, yun yung kagandahan, tulong lang.
Pamerienda lang. Ayun.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko kailangan ng pera, marami ako niyan, sabi niya.
<laughs>
For experience lang to, sabi niya.
Lakas kumita ng grocery ko.
Oo.
May seven eleven ako doon.
Oo.
Oo. <laughs>
Bukas ng seven, sarado ng eleven.
Pong, ito na, Pong.
<laughs> Abang.
one hundred. Diyan tumpok mga karabas. Sandaan yan.
Meron pa akong one hundred dyan.
Hmm.
Oo, oh, three hundred ang akin dyan eh.
Abo, abonado pa si <laughs> three hundred daw yung kay Bunso eh. Ilan pa lang nagagawa mo, Jimboy?
Wala yun.
Mga ano pa lang.
Hindi, wala pa ako sandaan dyan.
Right.
Itsura ko.
Nakaka-twenty ka pala. <laughs> Wala, nakaka-twenty ka pala ha.
three hundred na sa kanya.
Kakalusong nun, three hundred agad eh, no?
Sabagay, mapagbigay naman tayo. Batares lang naman to.
Ayan.
Mga harabas batares lang.
Ayun.
Makakain lang tayo ng tanghalian.
Oh, <laughs> sabi mo yan ha, naka-vlog yan.
Oh, naka-vlog yan.
Walang buwian yan. <laughs>
Walang bawian yan ha.
Walang buwian yan.
Pag, pag ano yan, ginagawa talaga, naka-vlog yan.
Pero mauwi ako para masahod. <laughs>
<laughs> Tapos si Kalbo.
Pero mauwi ako. Tanghalian.
Opong.
Kailangan na natin mga karabas kasi mga one five lang yung
Ang kailangan.
Pabunot, pabunot natang eh.
Kalahati pa lang ano.
Hmm.
Kalahati hektarya pa taniman. Sayang naman ang punla pagka sumobra.
Hmm. ten,
Kaya ang sabi ng tatang ay one five muna. Sakto na daw yun sa ano, kalahati hektarya.
twenty,
Kaya binibilang ni Pongloy. Isang tumpok ibang ilan yan?
sandaan, twenty-five,
Yan. Para madaling malaman kung magkano babayaran tatang sa ano, mga bubunot.
thirty-five, forty. Marami-rami ito ah.
Hmm. Isang linya po, isa ano, isang linya niyan, isang may-ari ng bunot.
Oo, forty-five. Oo, isang linya.
Hmm. Yung unang linya kay Jimbo yan eh.
fifty, five, sixty, sixty-five. Dami-dami to.
Hmm.
twenty,
Ay, bilang.
twenty-five,
Kailangan pala magtig sa five hundred sila, ano?
twenty-five. Oo.
Tatlo sila, di ba?
Tatlo sila.
five hundred sila. Yeah.
one hundred.
Yo.
three hundred din to. three hundred.
Hmm. Pagkatiglawon dam siguro.
Yan lang kay Jimboy Pong.
two fifty.
Ha?
two fifty hanggang dyan.
Ang ganda na, hindi.
two fifty?
Ah. Uh,
Bagyo. Render na natin dyan. Baka nagkamali ka ng bilang pong.
kulang ka palang twenty so. Kulang mo lang twenty three hundred mo.
Ulitin natin yan bilang.
<laughs>
Sakto lang mga three hundred to.
Kailangan pala tigil limang daan ngayon, tatlo.
Hmm.
One five daw ang kailangan eh.
Ha?
One five daw ang kailangan, tatang.
one five.
Tigil tigil limang daan sila.
Hindi mo kasi tinanggal yan mga karabas. Yari ka sa bunot yan.
Tapon ka mo ng mana natin.
<laughs> Wala na rin.
<laughs> Tapon ng mana natin. <laughs>
Loko yung mga yan eh.
Mabigat to ah.
Mga karabas, tatapusin na lang ni Jason yan. Konti lang naman tataniman natin eh.
Hmm.
Oo. Mag, ano tayo, maglinang tayo. First time natin maghawak ng traktor na dinasakyan.
May upuan.
Turuan tayo ni Pare Kalbo.
Yun.
Sarap gidya, stroll tayo, tara.
Ah. Tara, Pong!
Pong, yung helmet mo doon, Pong!
Tayo punta ang Buraw.
<laughs> Tara.
Ang dami pa
Ikaw una.
Buko sarap-sarap abi sa puwet. Oo.
Sige, sige.
Try mo bagasakyan.
I-ano mo pre, paliwanag mo pre, kung paano ang gagawin namin din eh. Ikaw mag-demo, ikaw ang L T O ngayon. Yan. Ah.
Ito. Yan.
Yan, tapos.
Ito ano to?
Pag kayo rin, ano, kakakayod, tayo.
Ah, Ay, hindi naman tayo magkakayod eh.
Tayo. Pag ano, bitaw. Dapa.
Hmm.
Yan, di, pero dapa, pero dapa lang.
Linang eh.
Hmm.
Ah.
Linang na lang di ba? Ah, na lang di ba?
Oh, linang, linang.
Magapantay.
Ah. Tapos, papaliko pre.
Huwag nyo lang dikit sa flapel.
Hmm. Mahirap paliko na to ah.
Amag. Amag taob.
Ha?
Huwag nyo lang dikit sa flapel.
Baka magtaob. Sige.
Ikaw nga muna, pakita mo nga muna kami ng mga likuan.
Hindi natin to, alam mga karabas, oh. Ano to eh, bago to eh, makabagong technology to eh. Skylab.
Nasa pangulo, ilang pangulo yan. Ano?
Ikaw mag-ila na yan.
Namatay. Ah, nasa sobrahan.
Ikaw mag-ila na yan.
Tawa, tawa na si Kalbo eh.
Sobrahan kaya bo? Minor lang. Sakit na singit. Singit tayo. Kainap! Kainap! Kainap, hirap na ito. Kainap, ikaw try mo.
Ha? Baka hindi makaalis pa.
Sarap, mga karabas. Kahit magsaldi ko baka traktor pag ganyan. Ay, ay, ay.
Tingnan natin mga karabas. Ano ba? Ganun mo lang, ganun mo lang. Tayo ko Yan, yan, ganun mo lang yan.
Ah, ganyan lang. Hindi, huwag mo yun.
Yan.
Ganyan lang, ganyan lang.
Ganyan lang yan, ganyan lang.
Panatilihin mo lang na nakaganda suyod.
Yan.
Yan.
Ah, ito ka.